Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang gusto nga na po ni Buddy Hield na maging starter ng Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pagkuha pa ng Los Angeles Lakers ng bagong sentro. Sa unang dalawang laro pa lang nga po mga katrops ng Golden State Warriors sa preseason, ay dalawang klaseng starting five na rin naman nga po ang ginamit dito ng kanilang head coach na si Steve Kerr. Since sa simula pa lang ay sinabi na nga po nito na bukod kina Stephen Curry at Draymond Green, ay kasalukuyan pa nga po niyang inaalam kung sino ang tatlo pang player na kanyang ilalagay sa kanilang starting five. As of today nga po mga katrops ay bakante pa nga po ang kanilang starting shooting guard position, small forward position at center position na pag-aagawan ng iba nilang mga manlalaro. At isa sa kanilang mga players na nagpaabot na ng kagustuhan na makuha ang starting shooting guard position ay ang kanilang sharpshooter na si Buddy Hield. Yes, matapos nga po naging performance nito kahapon, ay sinabi nga po niya na gusto niya na maging starter ng Warriors upang sa ganon ay mas makatulong pa siya ng mas malaki sa kanilang mga laro. Pero hindi rin naman nga po ito magiging madali mga katrops, dahil kabilang rin naman nga po sa kanyang mga makakalaban dito ay sina Brandon Podziemski at De'Anthony Melton na pareho ring nagkaroon ng magandang performance sa kanilang nakalipas na dalawang laro. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pagkuha pa ng Los Angeles Lakers ng bagong sentro. Sa kabila nga po mga katrops ng pagkapanalo ng Lakers, ay hindi pa rin nga po kontento ang kanilang team sa ipinakitang performance ng kanilang lineup sa kanilang mga nakalipas na game. In fact, mismong si Shams Charania na nga po nagbulgar na binabalakan pa nga po ng front office ng Lakers na kumuha ng bagong center bago pa man magsimula ang regular season, na posible nga po nilang ipalit kay Christian Koloko na hanggang ngayon ay hindi pa rin naman nga po pinapayagan ng liga na makapaglaro at makapag-practice kasama ang kanilang kupunan. At ayon nga po sa kalalabas pa lang na balita, isa nga po sa mga pinagpipilian nila ngayong kuning sentro ay ang kanilang dating big man si Dwight Howard na isa para naman nga pong ganap na unrestricted free agent. Pero bago pa man nga po sila makakuha ng isang bagong center kagaya ni Howard, ay kailangan muna nga po nilang magbawas ng at least isang player sa kanilang hawak ngayon na 15-man lineup upang magkaroon sila ng bakanting pwesto.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.